Eh, ginabidyo ka nga. Tapos pakuutosan mo ang tubig.
Siyempre, oh.
Tama.
Paano ito maano? Wait lang. Kuha muna tayong tubig. Papakita natin yung...
Ikaw na magkukuha. Ito igib.
Huwag mo na i-start. Kasi maiksi.
Yan na, start. Yan.
Sabagay, pwede rin kita pala.
Putulin mo lang yan. Ay!
Start na?
Oh, kanina pa.
Hi mga guys! Mga kalodi! Nalubat ang cellphone ko, kaya pasensya sa mga hindi ko na-engage. Dinaing ko pa kasi ang huli naming kanduli na isda. Habol natin sa init. Ayan ang ginawa ko. Ayan. Pawats na lang mga kaluds. Sayang kasi kailangan natin mag pagtiyagaan ng mga nakahuli sa lambat. At ito ay bibigay natin sa ating mga kapatid na walang mga ulam, na malalayong lugar. Sila walang mga ulam, tayo meron. Kaya dahil sa pagtsatsaga ni Mama Usang, ayan may biti pa tayo. Marami akong iniipon nito mga kalodi. So, siyempre kailangan natin siya linisin bago natin siya lagyan ng asin. Yung mga ulo pa oh. Sa sobrang panghihinayang ko mga kalodi, hindi ko na siya, ano, sinasama ko pa pati ang ulo. Alam mo kasi, ang hirap ng mga ulam sa mga bukid-bukid. So may anak tayo na nasa bukid. Kaya padala natin sila ng, may may bahagi tayo na kahit sa maliit na bagay, makabahagi tayo sa kanila. So, kailangan natin tubiakin para matuyo. Manghalo-halo sa mga ano, sa mga gulay-gulay.
Huwag mo na hiwalayin.
Hindi ko yung ganyan.
<coughs> Biyakin mo lang.
Ganyan.
Yan. Oo. Hiwalay pa.
Kasi para matuyo siya. Hmm. Kasayang kasi tapon. Hanggat kaya ang ano, ang oras natin ay nahati-hati. Sa mga hindi ko pa na-engage. Pasensya, nalubat kasi ako sa pag-live dun sa, sa laot. Kaya nakira na tayo ng cellphone.
Huwag mo na tanggalin yung ano na yan. Asan?
Kaya nga, yung ano, ang sikang niya.
<coughs> Ano ba?
Inubo na ang ating taga-video. Nangamoy na ang ating adobo. Adobong, so ganyan.
<coughs> Tama, buhusan mo ng tubig yan. Huwag mo na ilagay dyan.
Ha?
Buhusan mo lang dyan.
Dito?
Hmm, yan.
Kasi kailangan natin sila anuhin, linisin.
Yan. <coughs>
Bago natin sila lagyan ng asin.
Ito na.
May tanim pa akong talong.
Hindi mo tasikin sa ano na yan.
Kaya nga. Double time ang ginagawa natin.
Okay.
Pawis na pawis na ako mga lods.
I-ano muna. Yan, asinin mo.
Ayan, ang bawat isa, asin na natin para hindi sila masira. Tatasikin natin sila ng ilang oras. So, ganyan yung ginagawa ko. Pag may huli kaming isda, pinagtsatsagaan ko talagang idaing. At once na walang ulam ang ating mga kapatid na nanghihingi sa atin ng pang-ulam, may maibabahagi tayo sa kanila. Kasi ang hirap ng ulam ngayon sa mga syudad-syudad, sa mga sa mga luok-luok, ay hirap hanapin ang ulam. Eh, ito, kahit tuyo siya, panghalo sa mga gulay. Ayan. Namamahagi naman tayo ng ating mga pinaghirapan. Kasi hindi lang tayo dapat nakikinabang. Dapat ay pakinabangan din nila tayo. So, basta mayroon naman tayo, si Mama Osang ay nagbabahagi. May maibibigay tayo sa naghihingi sa atin. Magbibigay naman tayo, punta lang. Kung basta mayroon lang naman.
Asinin pa. Pwede mo pa ibabaw. Ibabaw.
Kasi kailangan natin ay asinan, hindi sila mabulok.
Mm.
Diba? Kasi dito ang kalaban nila, mahina. So, ayan. Itong mga biti na to, hindi na natin to asinan. Kasi pwede siya maging chicharon. Ayan o. Pag binilad mo siya mga lodi,
<coughs>
ang ganda ng pagkabilad niya. Marami na akong naipon-ipon ito. Sarap to pa, chicharon to eh. Sarap siya pag yan natuyo. Ayan. Ayan, ganyan lang siya.
Ha?
Kasi bibilad lang siya ng ano, ng walang asin. So, kasarap. Thank you for watching. Hanggang dito na lang po. Pa-support na lang sa aking mga video. Like and share, comment. Thank you very much. I love you all. Mua mua.